Magandang araw sa lahat. Ako po si Junelle Molina. Dito sa aming paaralan, hindi lamang kaalaman ang aming natutunan. Dito rin nahuhubog ang aming pagkatao, disiplina at pagmamahal sa kapwa. At silipin natin ang kagandahan ng ating paaralan.
Dito sa Baitang 7, nagsisimula ang bagong yugto ng aming pag-aaral. Bagong kaibigan, bagong karanasan, at bagong kaalaman. Sa Baitang 8, makikita mo ang kaayusan ng pagkaorganisa ang mga upuan. Sa Baitang 9, makikita mo na malinis ang silid paaralan. Sa Baitang 10, pinaghahandaan namin ang junior high school.
Dito kami natututong magtulungan, magpahalaga sa oras at magtiwala sa aming sariling kakayahan.
Sa Baitang 11, mas malalim na ang aming pag-aaral. Pinipili namin ang strand na bagay sa aming pangarap. Sa Baitang 12 ay huling hakbang bago kami makatapos. Dito naman pinaghahandaan namin ang kolehiyo at ang tunay na buhay. Dito sa kantin, kumakain at nagpapahinga. Masaya dito dahil nagkakasama-sama kami lahat. Ang mga athletic, dito sila naglalaro at nag-iensayo. Dito nahahasa hindi lamang ang aming pisikal na kakayahan kundi pati disiplina, teamwork at sportsmanship. Dito naman makikita mo ang magagandang ginawa ng estudyante sa Calariohan National High School.
Kaya masasabi ko, ang Calariohan National High School ay hindi lamang basta-bastang paaralan. Ito ay tahanan ng aming mga pangarap at inspirasyon. Ako po si Junelle Molina at maraming salamat.